Kathrynbernardo para lang kay Aldenrichards. Dominic Roque, pinupush kay Sanya Lopez. Kaloka ang mga fans na ipinupush si Dominic Roque kay Sanya Lopez. Saan nga ba nanggagaling yan? Sabi nga nila, since matagal na raw walang jowa si Dominic Roque at si Sanya Lopez naman ay no boyfriend since birth. Press release, kaya baka raw sila ang dapat pagtagpuin. Pareho rin daw mukhang mabait ang dalawa at bagay rin ang mga itsura nila. Parang bagay nga raw na gym partner ang dalawa. Pero sa totoo lang, sa tingin ko, ang reason talaga kung bakit bet nilang i-push ang Sanya kay Dominic Roque ay dahil para maiwas ang chismis ni kathrynbernardo sa huli. Di ba nga, mas madalas kasing kasama ni kathrynbernardo si Dominic Roque ngayon, na mula sa pagdi-gym hanggang sa pagbisita sa clinic para sa skincare ay magkasama rin sila. Mas bet nga kasi ng mga fans ngayon na si aldenrichards ang mas madalas na kasama ni kathrynbernardo. At super seloso na nga sila agad-agad na dapat ay walang ibang boylet na makisingit kasi hudang kaibigan pa yon. Kaloka nga ang takalan ng mga fans sa Instagram na pinaiwas talaga si Dominic Roque kay kathrynbernardo na mas maganda raw kung si Sanya na lang ang dikitan nito. Pero talak din ang ibang mga fans ni Dominic Roque at kathrynbernardo. Bakit kailangang pigilan ang friendship nila ni Kath at Dominic? Eh matagal na nga silang magkaibigan. Nitong nakaraan lang, muli na namang nagkita na magkasama sina kathrynbernardo at aldenrichards sa Instagram. Nagpost ng reel si Justin Claudia Del Rosario, isang makeup artist. Ang nasabing reel ay tungkol sa birthday celebration ni Justin na dinaluhan ni na kathrynbernardo at Daniel Padilla. Noong Lunes, Hunyo 24, si Justin Claudia Del Rosario, isang celebrity makeup artist, ay nagdiwang ng kanyang kaarawan kasama ang kanyang malalapit na kaibigan at miyembro ng pamilya. Madaling nag-viral ang video na ipinost sa social media. Ibinahagi ni Justin na gusto niya ng chill birthday party nang sorpresahin siya ng kanyang mga kaibigan at pamilya. Gayunpaman, ang ikinagalit ng netizens ay ang katotohanan na kapwa naroon sina kathrynbernardo at aldenrichards sa kaganapan na pumukaw sa social media. Sa group photo, isinama pa ni Justin sa kanyang reel nakitang magkatabi sina aldenrichards at kathrynbernardo na nagpahiyaw sa KathDen fans. Si kathrynbernardo ay isa sa pinakasikat at kinikilalang Filipina na artista sa pelikula at telebisyon. Siya ay itinuturing sa isa sa pinakamatagumpay na celebrity dahil sa kanyang blockbuster na pelikula. Siya ang may hawak ng pinakamataas na kita sa lahat ng panahon. Hello Love Goodbye, ito rin ang naging pinakamataas na kita na pelikulang Pilipino sa Gitnang Silangan, Australia at Hilagang Amerika.